Happy Friday, guys! Andito kami ngayon sa Manoel Island para mag-barbecue at mag-swimming. Malapit na kasi mag-winter kaya sinusulit na namin. Etong mga kasama ko, busy-busy pang huhuli ng maliliit na isda. Ilalagay daw nila sa aquarium. Maya-maya nga nag-start na silang mag-swimming. Medyo malamig na nga din yung tubig. Pero okay lang, enjoy na enjoy pa rin naman kami. Nagpaabot na kami ng gabi dito kasi inaantay naming mag-start yung pa-fireworks nila.
Be my time to shine with you.
Eto guys, nag-start na. Hindi na nga ako nakapag-video ng marami. Tapos after nun, dumiretso kami dito sa locality nila para makifiesta. Grabe, pinaghahandaan talaga nila yung fiesta nila. Mas sineselebrate pa nga nila yon kaysa sa New Year. New Year kasi dito, konti lang yung fa-fireworks, pero pag fiesta, sobrang dami talaga. May din ditong food stalls, kaya lang hindi na ako nakapag-video. Mas nauna kasi yung gutom ko. So bye-bye na guys, makikipiesta muna ako.